Samantala, patay ang isang barangay tanod nang ma-hit and run ng humaharurot na S U V sa Cebu. Ang biktima, umaalalay pa sa mga tumatawid na magsisimbang gabi ng mabundol. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa, exclusive.
Kasagsagan ng simbang gabi nito linggo sa Minglanilla, Cebu, makikitang dumaraan ang mga tao. Isang barangay tanod ang umalalay sa mga tumatawid nang biglang sinalpok siya ng humaharurot na S U V. Sa bilis niyan, nahagip at natumba rin ang isa pang pedestrian. Tumakas ang nakabundol na S U V.
Ginhawa pa na oh. Ginhawa pa na mo igsuon no. Ginhawa pa na mo igsuon jud. Ginhawa pa gina.
Sinubukan pa siyang dalhin sa ospital pero binawian din ng buhay. Tiyempo namang nagsimba rin noon ang asawa ng tanod. Kwento ng misis, nagulat siya ng mister niya na pala ang nakahandusay sa kalsada.
Kaluoy ni siya no anak. Wala pag tan-an labang kong dadali kay akong banan hapa naman. Ang sakyanan puti man kusuga mo dagan. Nalupad lagi kuno na akong bana. Kay kung dugan sir oy puti yung paitag yun. Tibi itag na ako. Kay akong kinabuhi.
Nahabol at nahuli naman ang trenta y singko anyos na driver ng S U V. Lumalabas na lasing siya at galing Christmas party. Labis naman ang paghihinagpis ng naulilang anak ng biktima, lalo't magpapasko pa man din.
Para sa akin po hindi. Gusto ko nga po siya puntahan. Tapos gusto ko siyang sampalin na maraming sampal po. Kasi yung papa ko, <clears throat> hindi na siya mabalik.
Dahil sa wala silang perang panggastos sa kaso at burol, pinalaya ang S U V driver nang nakipag-areglo ang pamilya sa halagang one hundred fifty thousand pesos. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.